Tulig, oh. Sabaw. Ano pa? Wow, sarap.
Tawag.
Pahinga ako, ha.
Ano ba yan, Boy Ogag? Wala ka naman ulam?
Pasensya na kayo, wala akong ulam.
Lagi ka nang pasanin namin dito. Anong nangyari sa'yo?
Ano magagawa dun? Ito.
Kawawang tao ka naman. Naghahanap buhay ka eh. Wala kang ulam. Ano ba yan?
Pasensya na. Ngayon lang ako.
Napasakit ka namin.
Oo naman. Lagi na.
Ano ba yan?
Diyos ko naman. Ano maingay? Nagbibideo ako eh. Nakakahiya ka na eh. Tang inang buhay mo naman yan. Nagbibideo ako eh.
Hindi kasi pwede yung walang ulam sa atin. Dahil kasi pare-pareho tayo dito.
Kainaman buhay naman.
Ganun ang sarili mo ulam. Hindi yung...
Ayoko nang kumain eh. Niloloko mo ako eh.
Hindi, usapan totoo nga yun. Siyempre, pare, oh, papagod ako, tapos papagod ka rin, kakain ka, siyempre, para bumalik yung lakas mo. Hindi, siyempre, kailangan magbabaon ka sa sarili mo ulam.
Ganun talaga.
Oo, batas.
O, sige, batas.
Batas.
O ayan, bumatas ka ngayon.
Nang ina mo, pengi ko ulam.
Yan, ang ulam mo, mayroon din dito malaki, mas malaki pa dyan.
Yabang. Hindi, sa'yo na nga eh.
Ilagay mo dito yung sabaw. O, ngayon ka bumatas.
Ayoko na. Pwede ba tumigil ako nito?
Hindi, pwede.
Bati na tayo, bati na tayo. Bati na tayo.
Bati na tayo ngayon.
Oo, bati na tayo. Ay, ulam.
Sabaw.